Nako, naghamon po etong si Duterte, si Sara Duterte. Anyway, magpapasko na, so sigurado tayo marami sa atin ang maghahamon. Ang ibig sabihin, nag-dare etong si Sara Duterte na kuno ay mag-file ng kaso kung talagang, or dahil nga maraming duda, kung paano niya ginastos yung one hundred twenty-five million. At bukod nga dyan, natural lang na questionin yung pag-transfer nga from the Office of the President to the Vice President, Office of the Vice President. Yan po ay confidential funds noong twenty twenty-two. Ilang araw yon? eleven days lang daw ginastos. So dahil sa kanyang pag-dare, ayan, ngayon lang po, marami pong or may isang grupo na kinabibilangan ni Attorney Barry Gutierrez ang nagsampa na ng kaso sa Supreme Court. Ayan, dahil ito nga ay unconstitutional. Siguro, sige, labas muna doon sa kung paano ginastos ng eleven days. Pero yun nga, yung pag-transfer nga ng confidential funds na yon mula sa Office of the Vice President, uh, Office of the President. Alright, tignan natin. We will be joining or will be joining other uh, petitioners in filing a case tomorrow. Alright, November seventh. So, ngayon yun ah, at the Supreme Court to question the constitutionality of the grant of confidential funds to the O V P in twenty twenty-two dahil wala <laughs> naman dyan sa wala naman yun sa sa budget na itinalaga nga ng Kongreso, 'di ba, na transfer lang 'yan. Mag-file daw ng kaso. So heto, pagbigyan natin. So pinagbigyan ni Attorney Barry Gutierrez etong si Sara Duterte. Tignan natin. Grabe no, grabe yung pinagdadaanan na nahirap na itong mga Duterte. Hindi naman talaga sana mahirap ang buhay. Hayahay nga sana dahil ang daming pera, alam na natin kung bakit. Pero yun nga, ang dami kasing ginawang kabulastugan at ginagawang kabulastugan. Kaya talagang, ano, ano sa tingin nyo, aayunan lang kayo ng mga kababayan natin? Maraming kababayan or mga kababayan tayo na nag-iisip ng tama at totoong may malasakit para sa ating bansa. At sila talaga yung naandyan para kalampagin at busisiin yung mga ganitong bagay. Sabi naman po ng dating finance or undersecretary ata to ng finance anyway, finance undersecretary, let me see. Okay, ang sabi niya, uh, si uh, Cielo Magno, we asked the Supreme Court to declare the one hundred twenty-five confidential fund or million confidential fund of the O V P unconstitutional. So yun, yun po ang magiging, magiging laban dito na itong mga petitioner na ito.
Ipaglalaban nila hanggang sa dulo na yung uh, confidential fund na yon ay unconstitutional. And take note, diretso na sila sa Supreme Court, 'di ba? Alright. Yan kasi, nananakot kasi. Alright? Mm-hmm. Ayan. Ito pong kaso na ito ay final ngayon lang, ngayong araw lang. Kaya good luck kay Sara Duterte. <laughs> 'Di ba? Kala mo ah, kala mo hindi ka papatulan. Kala mo ikaw lang yung, or yung pagiging entitled mo kuno ay walang babangga. Okay, pakatandaan natin na sa lahat ng pagkakataon sa buhay natin, meron tayong katapat. Kaya kung hanggang saan yung kakayahan natin, hanggang doon lang tayo. Huwag tayong lalagpas kasi pag tayo lumagpas doon sa kakayahan at abilidad natin, ang ibig sabihin nun, gumagawa na tayo ng kalokohan. Okay, sa lahat yan ng pagkakataon. 'Diba?